Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Boring ang buhay may asawa ni Winnie, sapagkat madalas ay nasa bahay lang siya. May kaya nga sa buhay ang asawa niya, pero hindi naman siya masaya. Hindi kasi niya nagagawa ang mga bagay na gusto niya, sapagkat pinagbabawalan siya ng asawa niya na lumabas at makipagkaibigan. Kaya wala siyang choice noon kundi sundin ito, dahil para naman din daw yon sa ikabubuti niya. Halos 10 taon ang agwat ng edad ng asawa ni Winnie sa kanya. At ang totoo ay hindi niya ito mahal dahil in-arrange marriage lang sila ng mga magulang nila. Hindi naman makatutol noon si Winnie sapagkat natakot siya na itakwil ng mga magulang niya. Kaya nga kahit na may lihim siyang nobyo noon, ay iniwanan niya ito para lamang sundin ang kagustuhan ng mga magulang niya. Yun nga lang, ang naging kapalit naman noon ay pagkasira at pagkawasak ng puso niya. Sa unang gabi ng pulutgata ng mag-asawa, ay hindi naging madali para kay Winnie ang ibigay ang sarili dito. Ang totoo ay halos gusto na nga niya nung tumakas para lang hindi maganap ang pag-angkin sa kanya. Ngunit dahil wala na siyang choice nung gabing yon, ay dinaan na lang niya sa pag-inom ng alak ang sarili. Nang sa ganun ay hindi siya aware sa mga mangyayari sa kanila. Sumang-ayon naman ang asawa niya na mag-inuman muna sila bago makarating silang dalawa sa kama. At dahil first time na ni Winnie na uminom, ay agad itong tinamaan ng alak. Kaya pagkagising ay hindi na niya alam kung ano pa ang nangyari. Pagkagising niya ay katabi pa rin niya sa kama ang kanyang asawa. At pareho silang walang saplot nito sa katawan. Buong akala pa naman niya ay si Leo na nobyo niya ang kasama niya kagabi. Pero mali pala siya. Dahil pantasya lang pala niya yon. Ganun pa man, dahil sa sakit na nararamdaman sa sarili, ay nasigurado niya na nakuha na ng asawa niyang si Rico ang pinakaiingat-ingatan niya. At sa bagay na yun, ay wala siyang nagawa. Dahil alam niya na bilang asawa nito, ay obligasyon talaga niya na ibigay rito ang sarili niya.
Simula naman ng ikasal si Winnie at Rico, ay nanirahan na ito sa ibang bansa. Nandoon kasi ang trabaho ni Rico, kung kaya't dapat lang na sumama siya sa asawa. Bukod doon, ay naisip rin niya na mas makabubuti yon sa kanya. Dahil baka sakaling madaling makalimutan niya si Leo. Sa pagsama ni Winnie sa asawa, ay naging maayos naman ang trato nila sa isa't isa. At kahit na alam niyang pareho silang walang nararamdaman pa nung una sa isa't isa, ay hindi naging hadlang sa kanila yon para maging isang mag-asawa. Sa katunayan, ay madali rin na natutunan na mahalin ni Winnie si Rico. Dahil sweet, responsable at masipag ito. Yun nga lang, sa ilang taon na pagsasama nila sa ibang bansa, ay hindi niya nabigyan ng anak ito. Kaya dahil doon, ay tila nag-iba ang pakikisama ni Rico kay Winnie. Na tila ba kasalanan ni Winnie na hindi siya mabigyan ng anak nito. At sa tuwing mainit ang ulo ng lalaki, ay palaging si Winnie ang sinisisi niya. Sapagkat may sira daw ang matres nito. Kaya naman para masolusyonan ang problema nilang mag-asawa, ay minabuti ni Winnie na magpakonsulta sa OB-GYN. Nang sa ganon ay matiyak niya na siya nga ba talaga ang may diferensya. Natuklasan naman niya na maayos ang kanyang matres at regular din ang flow ng menstruation niya. Kaya naman nasiguro niya na hindi siya talaga ang may problema, kundi ang asawa niya. Ngunit imbes naman na masolusyonan ni Rico ang problema nilang mag-asawa, ay hinanap na lang nito sa iba ang pagkukulang ni Winnie. Nambabae ito at ilang beses nahuli yon ni Winnie. Kaya naman simula noon ay nagkaroon na ng lamat ang pagsasama nila. Hanggang sa napagdesisyonan na nga ni Winnie na umuwi na lang ng Pilipinas. Wala namang kaalam-alam ang kanyang asawa na iniwan na niya ito. Marahil ay naisip rin ni Winnie na kahit siguro magpaalam pa siya rito ay hindi rin siya pipigilan ni Rico. Dahil nga sa wala nang pakialam sa kanya ito. Laking gulat naman ng kanyang mga magulang nang makita si Winnie na bumababa ng taxi. At halos hindi makapaniwala ang pamilya niya na nakabalik na siya. Winnie, anak, kamusta? Bigla ka yatang napauwi. Tila nag-aalalang bati ng mama niya.
Bago naman sumagot dito ay nagmano muna sa mama niya si Winnie. At pagkatapos ay inaya niya muna itong pumasok sa loob. Maayos ang bahay nila Winnie at konkreto ito, na siya rin ang naging dahilan kung bakit napagawa yon. Pagkatapos kasi niyang makasal kay Rico, ay binigyan sila ng pampagawa ng bahay nito. Bukod doon ay napag-aral pa niya ang kanyang mga kapatid dahil rin sa pera ng asawa. Kaya nang sabihin ni Winnie sa mama niya na nakipaghiwalay na siya sa asawa, ay tila nagalit pa ito sa kanya. Ano? Bakit mo iniwan yung asawa mo? Paano na tayo ngayon? Paano na ang mga kapatid mo? Hindi pa man tapos sila mag-aral lahat. Pahayag ng mama niya. Ma, naiintindihan niyo po ba yung sinasabi niyo? Nambabae po ang asawa ko. Siyempre, natural lang na makipaghiwalay na ako, di ba? Tugon naman ni Winnie. Baka naman kasi pwede niyo pang ayusin yung relasyon niyong dalawa. O baka pwedeng patawarin mo ba siya para hindi kayo tuluyang maghiwalay? Gulat na rinig ni Winnie mula sa kanyang mama. Nang mga sandaling yon ay hindi alam ni Winnie kung concerned ba sa kanya ang ina o sadyang nag-aalala lang ito dahil mawawala na sila ng sustento buwan-buwan. Sumama tuloy ang loob niya rito. Kaya imbes na magpahinga muna sana, ay napagdesisyonan na lang niyang magpahangin sa labas. Dinala naman siya ng kanyang paa sa isang resto bar. At pagkapasok doon ay agad na umorder ng alak para kahit papano ay gumaan ang kanyang pakiramdam. Parang uhaw na uhaw naman si Winnie na nilagok ang alak, kaya agad niyang napangalahati yon. Sa hindi naman inaasahang pangyayari, ay may isang lalaki ang lumapit sa kanya. At nang makilala niya ito, ay halos magulat talaga siya. Ayos ka lang ba, Winnie? Rinig niyang boses mula sa likuran. Natigilan siya sa paglagok ng alak. Tila pamilyar kasi ang boses ng lalaki. Ngunit nang paglingon niya sa pinanggalingan nun, ay dun nga niya natiyak na hindi siya nagkakamali. Leo? Anong ginagawa mo rito? Tanong niya sa lalaki. Pero imbes namang sumagot, ay ibinalik lang sa kanya ang tanong nito.
Ikaw, ano ang ginagawa mo rito? Di ba nasa ibang bansa ka kasama ng asawa mo? Anya ng lalaki. Kadarating ko lang kanina. Nakipaghiwalay na ako sa asawa ko, kaya umuwi na ako dito. Malungkot namang tugon ni Winnie. Ganun ba? Kaya pala parang naglalasing ka kasi naghiwalay na kayo ng asawa mo. Pahayag naman ni Leo sa kanya. Hindi naman na sinagot pa ni Winnie ang sinabing yon ni Leo. Dahil hindi naman talaga ang paghihiwalay nila ni Rico ang dinaramdam niya, kundi ang ipinaramdam sa kanya ng mama niya. Ang dating kasi sa kanya noon ay para bang wala siyang halaga sa kanila at tanging pera lang na makukuha niya sa asawa ang habol nila sa kanya. At imbes na maunawaan siya ng mga ito at mag-alala para sa kanya, ay ang sustentong natatanggap pa ang iniisip ng mama niya. Kaya naman labis na nagdamdam si Winnie, sapagkat pakiramdam niya ay wala siyang karamay sa pinagdaraanan niya. Ngunit ng mga sandaling yon ay hindi niya inaasahan na darating si Leo. At ito pa ang magko-comfort sa kanya. Pero dahil sa dami ng nainom ni Winnie, ay hindi na niya alam kung ano ang nangyari sa kanya sa resto bar. Nagising na nga lang siya na nasa isang kama na at iba na ang suot na damit. Wala naman siyang maalala noon kung ano ang nangyari sa kanya. Basta ang natatandaan lang niya ay parang nakita niya si Leo at ito ang umakay sa kanya. Subalit dahil sa kalasingan ay hindi pa rin siya sigurado kung sino ba talaga ang lalaking sinamahan niya. Kaya naman dahil sa takot ay dali-dali siyang bumangon at nag-ayos. Ngunit nang lalabas na sana siya ng kwarto, ay laking gulat niya nang biglang pumasok doon si Leo. Ikaw? Nasaan ako? Tanong ni Winnie rito. Nandito ka sa bahay ko. Lasing na lasing ka kasi kagabi eh. Hindi ko naman alam kung saan kita dadalhin, kaya dinala na lang kita rito. Tugon naman ni Leo sa kanya. Pasensya ka na ha. Masama lang kasi ang loob ko, kaya nagawa kong maglasing. Anya pa ni Winnie rito.
Hindi naman masamang maglasing eh. Basta ilulugar mo lang. Paano na lang kung ibang lalaki ang nakakita sa'yo? Baka nagawan ka na nun ng masama. Nag-aalalang sabi pa ni Leo. Nang mga sandaling yon ay hindi naman maipaliwanag ni Winnie kung bakit gano'n na lang ang nararamdaman niya sa dati niyang katipan. Buong akala pa niya ay tuluyan na niya itong nakalimutan. Ngunit sa pagkikita nilang yon ay isa lang ang natiyak niya, na hindi pa rin nawawala sa puso niya ang dating nobyo. Kaya naman nang maalala niya ang kasalanang nagawa niya rito, ay humingi siya ng tawad kay Leo. Ngunit imbes na kausapin siya nito, ay isang malalim lang na halik ang itinugon ng dating nobyo. Halos malunod nga siya sa halik na yon, hanggang sa namalayan na lang niya na tinutugon na rin niya ito. Hindi naman na nakapagpigil pa si Leo, at maging siya ay nadala na rin sa init ng kanilang nararamdaman. Hinayaan lang ni Winnie si Leo na gawin ang gusto nito sa kanya. Total naman ay nagugustuhan rin niya ang bawat haplos na ginagawa sa kanya nito. Hindi naman nagtagal ay pareho na silang darang sa apoy. Kung kaya't hindi na rin nila napigilan ang kanilang mga nararamdaman. Pareho silang nasabik sa isa't isa. At kahit alam nilang dalawa na pareho na silang may asawa, ay patuloy pa rin sila sa paggawa ng milagro. Hanggang sa maabot na nga nila ang kalangit-langitan. Akala nun ni Winnie ay wala na siyang nararamdaman pa sa kanyang dating nobyo. At ang unang beses na may nangyari sa kanila ay isa lang daw na pagkakamali. Pilit niyang pinaglabanan ang kanyang sarili na hindi na mauulit pa ang nangyari sa kanila ni Leo. Dahil alam naman nila na pareho silang kasal. Ngunit may isang bahagi sa kanyang pagkatao na gustong ulitin pa rin ang ginawa nila ni Leo. At iyon ay ang hindi niya mapigilan. Sa tuwing gabi ay naiisip niya ito at ang namagitan sa kanila. Kaya naman nang hindi na makatiis si Winnie, ay nakipagkitang muli siya kay Leo. At pagkatapos ay ibinuhos muli sa isa't isa ang init ng kanilang mga katawan.
Simula noon ay nagkaroon muli ng lihim na relasyon si Winnie at Leo. May mga pagkakataon pa nga na nag-out of town sila, na para bang dati lang silang magkasintahan. Yun bang walang iniisip na masasaktan at walang nasasagasaan. Ngunit dahil sa may asawa na nga si Leo, ay naging kabit na lang siya ngayon nito. Kaya naman, naging limitado at patago na lang ang kanilang pagkikita. Sa hindi rin inaasahang pangyayari, ay nabuntis siya ni Leo. At iyon ay sobrang ikinatuwa ni Winnie. Subalit hindi nagtagal, ay nalaman ng asawa ni Leo na siya ang kabit nito. At hindi ito napigilan na sugurin siya sa bahay nila. Halos iskanduluhin sila nito sa sarili nilang pamamahay. At nung mga oras na yon ay walang nagawa si Winnie, kundi manahimik na lang. Pagkaalis naman ng asawa ni Leo, ay ang pamilya naman niya ang nagalit sa kanya. At imbes na sila ang mapagkuhanan ng lakas ni Winnie, ay pinalayas pa siya ng kanyang mga magulang dahil raw sa kahihiyang ginawa niya. Kaya naman wala ring nagawa si Winnie nung mga oras na yon, kundi bumukod ng sariling bahay. Mabuti na nga lang ay may pera siyang naitabi. At naisip na tama lang pala na hindi dapat lahat yon ay ibinigay niya sa kanyang pamilya. Simula noon ay na-realize ni Winnie na kaya pala siyang tiisin ng kanyang pamilya. Na sa isang pagkakamali lang niyang nagawa ay matatabunan na ang 10 kabutihan at sakripisyong ginawa niya para sa kanyang pamilya. Hindi naman siya nagsisisi sa maling nagawa niyang yon, dahil sa isang banda ay may mabuting naidulot pa rin sa kanya yon. At sobra talaga siyang nagpapasalamat sapagkat kahit na nawalan siya ng asawa at pamilya, ay nagkaroon naman siya ng sariling anak. Kaya naman kahit mahirap, ay pinalaki niya ito ng mag-isa. Bukod doon, ay nagsikap siya para sa sarili niya. Nang sa ganon ay balang araw ay maging proud din sa kanya ang nag-iisa niyang anak.